Yan, huli na naman mga tamsak. Uy, parang malaki to ah. Ah, uy. Tabal. Tabal-tabal pa rin. Okay. You know, thank you Lord. Yan mga katamsak, nandito na naman tayo ngayong araw sa laot at saka mamingwit na naman tayo. Gamit na naman natin yung rod at saka yung reels. Yung gamit natin, iba naman yung gagamitin natin. Subukan natin kung gagana din to. Yan mga katamsak, abangan nyo na lang, mamingwit tayo at saka binabati ko pala lahat ng mga OFW dyan nasa iba't ibang bansa. Sana po ay lagi kayong mag-iingat at saka gabayan kayo ng Panginoon sa inyong mga gawain yan sa iba't ibang bansa. Sa araw-araw niyong paggawain, sana ay nandyan lagi yung Panginoon sa inyo at saka lagi kayong manalangin. Ayan mga katamsak, at salamat sa mga panonood ng aking video at saka yung hindi nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong na rin yan para sa akin. Yan mga tamsak, tara na, mamingwit na tayo. Sana bigyan tayo ngayon ng Panginoon ng biyaya. Yan, mag-shoutout muna tayo. Saka ito pala yung reel na gagamitin natin. Pangmaliitan lang. Kasi dito lang naman banda sa tabi at saka mga snapper lang naman yung mahuhuli natin dito. Hindi na malaki ang isda. Kahuli man tayo ng malaking isda dito siguro. Swerte na lang. Tsambahan na lang yung makahuli tayo dito. Kaya ito na lang muna yung gagamitin natin. Yan, maghuhulog na tayo. Dito lang, huhulog lang natin. Hindi na natin ihagis. Yan, sana may mahuli tayo. Yan, huli mga katamsak. Huli siya. Uy, uy, tabal. Okay. Yan o. Tabal-tabal mga katamsak. Oh. Yan. Thank you Lord. Unang huli, tabal. Huli tayo, snapper. Okay, kain. Tabal agad ang nadali. Unang huli mga katamsak.
Okay. Ano naman tayo hagis sa kabila. Yan o. Sabi talaga. Yun. Huli na naman. Ano kaya to? Uy. Huli siya. Uy. Uy. Yun o. Tabal na naman. Snapper. Dalawang huli oh. Yun. Thank you Lord. Snapper. Okay. Thank you Lord. Dali na naman tayo ng snapper. Okay. Dalawa. Kain. Ginamit natin yung rod na to at saka reel natin. Kasi matagal natin hindi ginagamit, baka masira lang. Yan, hulog na naman tayo. Wala, medyo mahina mga tamsak. Wala na eh. Medyo na nawala na kasi yung mga ano dito. Yung mga tabal-tabal o snapper. Kasi nariyahan nila ng lambat at saka binulbog. Binulabog nila yung mga isda dito. Nagsiglayas na. Kita nila kasi ano, marami kasi ako laging huling mga tabal-tabal. Kaya nariyahan nila ng lambat at saka binulabog, binulbog nila yung ano. Kaya yung mga isda dito nagkala alis, na lumayas. Naglipat, natakot siguro. Binulbog kasi yung tubig. Wala tayong magawa. Nariyahan ng lambat kasi. Ano ulit mga tamsak? Ayan naman siya. Ano kaya to? Uy. Okay. Salamat. Panghuli na naman tayo. Pangatlong huli. Ay, salamat. Naka ano na naman. Dali na naman.
Yan. Na naman tayo. Kadali naman sa wakas. Parang medyo madalang. Wala. Wala tayong magawa. Yun na yung ano natin. Bulabog kasi dito. Yan. Huli na naman mga tamsak. Uy. Parang malaki to ah. Ah. Uy. Tabal. Tabal-tabal pa rin. Okay. You know. Thank you Lord. Tabal-tabal pa rin mga tamsak. Yan. Pang-apat na. Pang-apat na nahuli natin. Kanina pa tayo, apat pa lang. Uy. Huli na naman siya. Salamat. Thank you Lord. Yun. Okay. Oh. Diba? Thank you Lord. Nakadali na naman. Okay. Hulog na naman. Oh. Yun. Huli na naman. Huli na naman siya mga tamsak. Thank you Lord. Ayan. Snapper pa rin. Oh. Thank you Lord. Salamat. At saka may natira pa. Okay. Pain. May natira pa. Okay. Hulog na naman. Thank you. At saka may bumalik din na iba. Hindi na lahat lumayas. Kasi pag ang isda, pag binulabog mo, wala na. Alis na sila talaga. Alayas na. Yun, huli na naman. Thank you Lord. Okay. Uy. Kala mo malaki kasi yung reel natin nag-ano eh. Bumabaluktot eh. Kasi maliit lang naman, hindi naman gaano kaliit. Oh, yun oh. Yung tama lang, good size na. Thank you Lord. Yan. Isa pa, hagis pa. Ah, hulog lang. Okay. Dito lang. Hindi natin ihagis pa sa layo. Dito lang sa ano, lalim.
Yan na naman. Yan na naman mga tamsak. Okay, thank you Lord. Thank you. Okay. Yan oh. Thank you Lord. Marami na naman tayo. Okay. Salamat. Yan, hulog na naman tayo. Pa isa-isa lang kasi isa lang yung hook natin sa ano eh. Sa rod natin eh, sa reel. Yan na naman. Thank you Lord. Thank you. Salamat. Uy. Yung laki-laki siya. Okay. Thank you Lord. Salamat. Okay. Hulog na naman tayo. Buti na lang. Bumalik pa yung iba. Ayan na naman oh. Kahulog lang. Thank you Lord. Salamat. Kahulog lang mga tamsak oh. Ayan oh. Thank you Lord. Thank you. Okay. Salamat. Hulog na naman. Okay. Ayan na naman oh. Grabe. Oh. Thank you Lord. Samantalahin natin to mga tamsak. Oh. Oh. Yan. Thank you Lord. Medyo maliit-liit siya. Pero okay na rin to. Thank you Lord. Yan. Painan natin. Lagyan natin ng pain. Thank you Lord. Yan. Hulog na naman tayo. Kakahulog lang. Kinain agad. Okay. Salamat. Sunod-sunod yung kain nila. Ayan na naman oh. Yan na naman mga tamsak. Uy, medyo malaki to ah. Lumalaban-laban ah. Malaki-laki itong snapper na to ah. Uy, thank you Lord. Ayan oh. Ayan. Thank you Lord.
Okay. Yan, medyo lunok niya. Nalunok niya yung ano. Lima. Okay. Thank you. Thank you, Lord. Yun, pain na naman. Okay, hulog. Okay. Uy. Hindi na sa ano. Hindi na tamaan. Uy. Hindi siya natamaan. Yan, huli na naman mga tamsak. Uy, thank you, Lord. Huli na naman tayo. Tabal na naman, snapper. Hello. Yun. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Okay. Hulog na naman tayo. Thank you, Lord. Okay. Dali na naman tayo. Ayun, huli na naman. Thank you, Lord. Uy, tanggal. Tanggal siya mga tamsak. Ariyan natin ulit. Sayang. Wala pa. Yun, huli na naman. Thank you, Lord. Uy, tabal-tabal. Okay, ito na naman mga tabal-tabal, mga tamsak. Thank you, Lord. Ay, salamat. Dali na naman tayo. Tanggal nung una. Pero binalikan niya. Di lagot siya ngayon. Kasi binalikan niya pa. Okay, hulog.
Thank you, Lord. Eh, yun. Huli na naman siya mga tamsak. Thank you, Lord. Uy. Uy. Bugaong, oh. Thank you, Lord. Salamat. Thank you, Lord. Makarami na tayo mga tamsak. Ay. Wala tayong pain. Last na pain, oh. Ito na lang yung last pain natin mga tamsak. Salamat naman at nakarami tayo. Thank you, Lord. Karami tayo mga katamsak. Last na lang to mga katamsak. Thank you. Wala na tayong pain. Kunti lang kasi yung pain na kuha natin. Last. Yung huli man wala. Saka tanghali na. Alas 11:30 na. Uwi pa tayo at saka magsaing, magluto. Yan, magluluto tayo mamaya mga tamsak. Abangan nyo. Magsasabaw tayo. Sasabaw tayo ng ano. Sabaw tayo ng tabal. Pain pa kaya to? Wala na. Wala na kumakagat. Wala na atang pain. Uy, may kumakagat-kagat pa. Sabihin may pain pa. Uy. Wala na ata, wala nang pain.
Ay, wala na nga. Wala na tayong pain mga tamsak. Yan mga tamsak, uwi na tayo. Saka ito pala yung huli natin mga tamsak oh. Saka uwi na tayo at saka magluto at saka magsabaw tayo. Abangan nyo mamaya yung pagsabaw natin. Yung mga huli natin mga tamsak oh. Nakarami din tayo. Salamat sa Panginoon na bigyan niya tayo ng biyaya. Ayan oh. Yan. Yan. Yan yung huli natin sa reel. Yung binlit natin na ano, ginamit natin kasi baka hindi natin magamit at saka masira man lang. Yan. Yan yung mga tamsak. Yan na yung gamit natin na reel. Ayun oh. Yan. Thank you Lord. At saka binigyan niya tayo ng biyaya. Yan. Yan mga tamsak. Yun na yung huli natin. Salamat naman sa Panginoon. Pinagkalooban niya tayo ng biyaya ngayong araw. Saka abangan nyo na lang mamaya doon sa tabi. Magsabaw tayo ng isda para sa tanghalian. Yan mga tamsak. Abangan nyo na lang mamaya sa tabi.
A few moments later.
Yan mga tamsak, nandito na tayo sa bahay at saka nakauwi na tayo. At saka magluluto tayo ng tinola, sinabawan na isda. Ayan na yung isda na sabawan natin mga katamsak. Ayan o. Ilang piraso lang kasi konti lang naman kami. Ayan o. Yan. Yan yung sabawan natin mga katamsak. Ito, yan. Sabawan natin yan mga katamsak. Yan. Yan yung sabawan natin mga katamsak. Kuha lang kami ng aming pangulam. Para sa amin, kasya lang. Kasi sayang naman kapag hindi namin maubos. Kaya konti lang yung sinabawan namin mga tamsak. Yan mga tamsak, abangan nyo lang, magtutula tayo at saka lilinisin natin yung isda. Yan mga tamsak, ito. Ito yung uulamin natin ngayon sa sabawan. Linisin natin para may pangsabaw. Pus. Pus.
Wala na.
Yan, ito mga tamsak, ito na yung sabawan natin. Magsabaw lang tayo ng konti lang para lang maubos mamaya. Tapos.
Ayun na.
At saka ito, ilagyan natin ng talbos ng kamote mga tamsak. At saka sibuyas, ayan. Ito yung sahog natin mamaya. Tapos na. Hiwain natin mga tamsak ng kamatis. Tapos, kuha bayo sa ano, bayong ano?
Ayun na.
Ha?
Mut para sa ano to?
Tapos, gamay lang. Kaya may sound. Tapos, Rapita. Eh, iguan ho.
Meron.
Ayos. Yan, luto na mga katamsak. Sarap. Tapos. Kao na, baby.
Agay! Ay, sorry. Ay, ito niya.
Yan mga tamsak, kumakain na sila. Yan o. Naluto na yung ating ulam. Salamat sa Panginoon na binigyan niya tayo ng biyaya kanina. Saka nakabenta tayo ng 50 pesos sa huli natin kanina para pambili ng sahog. Salamat. Yan mga tamsak, kain na kayo. Yan mga tamsak, abangan nyo naman yung susunod nating adventure dun sa laot na mamimingwit gamit yung bangka ng aking pinsan. Yan.